Humingi ng paumanhin ng mga social media influencer na sina Rendon Labador at Rosmar Tan matapos ang naging komprontasyon at umano'y sigawan nila sa isang empleyado sa munisipyo sa Coron sa Palawan. Sa viral video, makikitang dinuduro ni Labador ang isang municipal staff matapos ang isang Facebook post tungkol sa aktibidad na isinagawa ng, ng grupo sa lugar. Batay sa Facebook post, ginamit lang umano ni Labador at Tan ang mga taga-Coron para sa kanilang content. Pinatulong pa daw ang mga staff ng munisipyo, ngunit hindi naman umano binigyan ng anumang tulong. Plano naman ng isang miyembro ng Sangguniang Bayan ng Coron na maghain ng resolusyon na magdedeklara sa dalawang social media influencer bilang persona non grata sa kanilang bayan. Nagsasagawa na rin ng investigasyon ang lokal na pamahalaan at nangakong mahaharap sa mga karampatang kaso ang mga taong sangkot sa insidente. Humingi na rin ng paumanhin ng staff ng munisipyo sa kanyang nagawa.
Jo, ah, sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron, Palawan. Ah, sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron, hindi ko po sinasadya na i-generalize po kayo. Nagpadala po ako sa bugso ng damdamin at yun po yung pinakamaling nagawa ko and humihingi po ako ng tawad. Alam ko pong pagkakamali ko po yun. Sana po mapatawad niyo po ako.
Kami po ay nagpapakababa sa inyong lahat na susubukan po namin na baguhin kung ano man po yung pagkakamali namin, kung sumobra man po kami. At tingin po namin na ito po ay magiging lesson sa amin as a team. At uh, we will, we will be better, babawi po kami. At hindi po ito magiging hadlang sa uh, advocacy namin na makatulong at makapagbigay ng inspirasyon sa lahat po ng taong nangangailangan.
Humihingi po ako ng tawad sa Team Malakas dahil sa ginawa kong masamang pagpo-post sa social media. Para po sila ay siraan dahil sa hindi po ako nakatanggap ng tulong galing kay Miss Rosmar at Team Malakas. At humihingi din po ako ng tawad sa paghamon ng suntukan kay Miss Mister Rendon. Sana po ako ay nakikiusap sa inyong lahat na sila po ay patuloy niyo pong suportahan sa kanilang pagtulong sa tao.